Hi guys! So magsisimpleng unboxing lang tayo ng Galaxy S twenty-three Ultra. At itong hawak natin ay navy green. I think kayo na bahala sa kulay kung anong pangalan yan. <laughs> So ito nga pala ay two five six gig. At samahan nyo na akong i-open, huwag na natin patagalin to kasi excited na ako. So kukunin ko na yung gamit kong pambukas, yung aking pocket knife. Matagal ko nang pinang-unboxing tong knife na to eh. Ayan o. So saksakin na natin. Ah, hindi pala. Wag, wag, wag. <laughs> I-open lang natin, pang pupunit lang natin ng kanyang plastic. Let's go, let's do it. Ayan, dahan-dahan pa mga chong. Kasi baka alam niyo na, syempre, first time mag-unbox ng ganito. Ay, kulang pa pala. O, diba? Masyadong soft. <laughs> Sa pag-ingat na hindi mapunit lahat-lahat at magasgas yung nasa loob ay hindi mapunit-punit yung plastic. So, ayan na nga. Nailabas na natin yung box ng Galaxy S twenty-three Ultra. Ayan, yung kulay niya. Hindi ko alam kung anong kulay niyan. Apple green, deep, matte, something ganyan. So, ayan siya. First look na walang plastic. So, dito pala yung kanyang opener. Box opener. <laughs> So, ayan, pinunit na natin, no. Dahan-dahan lang, syempre. At tapon. Oops, punitin na yung isa. Yan. Oops. Nako, napunit yung isa. Mukhang peke yata ito nabili natin, ah. Nabudol yata tayo mga chong, ah. <laughs> Tingnan natin dito sa kabila. Ayun, successful naman. So, uh, actually, legit naman yung store na pinagbilihan. <laughs> Actually, gift ito ng aking asawa. So, ingat na ingat ako dito. Baka mamaya gulpihin niya ako pag nagkamali ako. <laughs> So, ayun na nga, ano, lumabas na yung likod ng Galaxy S twenty-three. So, dito muna tayo sa may top cover. At meron siyang, ayan, window na pwedeng dukutin. So, dukutin na natin at ilabas natin kung anong nagtatago dyan. So, open na natin, Chong. No. Parang dito yung kwan niya. Uh, SIM ejector. Ayun na nga, yung SIM ejector niya. Kasama na mga papers, documents. Oh, wag mo nang silipin dyan. Wala nang tira dyan. Kahit magbakaawa ka pa. Napakanipis ng box ng S twenty-three, no? Para siyang iPhone series din ngayon. Ng mga fourteen, fifteen. Baka sa susunod, naka-plastic na lang. So, tapon na natin yung mga paperworks na hindi naman natin binabasa. <laughs> So, ayan do, di ba? Na pakunti ng pakunti yung mga paperworks. May Pokemon pa nga dyan eh. Ayan, di ba? Mukhang pwede natin itong hanapin ah. May bola-bola pa. <laughs> So, ayan yung mga paperworks niya, no? Mm. Diba? Samsung Pay, pinaka na-emphasize. So, ito na yung SIM ejector niya. At syempre, hindi na natin dudukutin to, no? Bahala na siya dyan. So, set aside natin tong U S B C. Yan. Yan lang naman yan. Hindi naman natin gagamitin yung SIM ejector niya eh. So, ito yung kanyang U S B C to U S B C. So, basic, di ba? Basic accessory. Actually, yan lang talaga <laughs> meron dyan. Nakakaiyak, chong. Pamahal ng pamahal yung handset, pero pakonti ng pakonti yung kanyang accessories. Sad to say, pero yan talaga ang natural na ngayon eh. So, wala na tayong magagawa dyan. So, ito na yung S twenty-three Ultra. So, ayan. May cover pa nga siya, guys. So, yung lens lang. Yung likod lang ng lens ang makikita nyo. So, sorry dun sa tricycle na dumaan. Uh, sa motor pala. Dahil wala namang motor, uh, tricycle dito sa Taiwan, no? Kung meron man tricycle, hindi ganun katulad sa atin. <laughs> So, ayan. Binuksan na natin. Tanggalin na natin yung cover sa likod at merong parang shiny dyan. Hindi ko alam kung ano yan. Baka something protector, di ba? <clears throat> So, eto na yung kulay niya. Grabe, ang ganda nito guys. Kung makikita nyo lang sa personal. Medyo kung dito sa video natin eh. Medyo light yung kulay niya sa video, no? Pero sa personal ay medyo dark. Medyo dark siya. Mm. Parang apple green something. Parang kung nakita nyo yung navy blue, parang ganun yung pagka-green side naman niya. Parang navy green. So, ayan yung gilid-gilid niya, no? Grabe, oh. Premium na premium talaga. Iba talaga pagka uh, flagship phone. Yan. Nakikita nyo, parang anim yung lens niya, no? Oh, grabe. Ah, anim. Lima pala. Sorry naman. Goods. Goods na goods yan. So, ipil na natin yung harap na cover. Yung kanyang A S M R na pag-peel na harapan na cover. Ayan, oh. Wiggly, wiggly, wiggly. So, kita nyo naman yan. Shiny, shiny pati yung cover niya. Tinapon na ng tito nyo. So, ayan na. Siyempre, power up na natin yan, guys. Diba? Para makita natin yung Samsung logo Galaxy. Ayan, secured by Knox. Diba? Ayan. Ayan, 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 ayan. Kita nyo? Kita nyo? Ganyan lang mag-switch ng cellphone, di ba? O, di ba may natutunan kayo sa akin? Ganyan ang gawin nyo sa cellphone nyo pag nakapatay at gusto nyong i-operate, pindutin nyo lang sa gilid sa power button at magsiswitch na yan. Di ba? Amazing! <laughs> So, ito na nga yung kanyang looks. Ayan o, U S B C. At ito ngang, uh, ito ngang Galaxy S twenty-three ay walang three point five jack. So, U S B C na lang siya. Diba? Kung gusto, kung meron kayong, uh, headset na three point five jack ay pwede nyong gamitan ng connector U S B C to three point five millimeter. Yan. Iniba-iba pa nga yung kulay ng ilaw ni tito nyo. Nako po. Set up mo na nga yan. Naglalaro ka ba dyan? Nag-unboxing tayo ha. Simpleng unboxing lang naman to guys. So, hindi to fancy. So, sorry naman sa ating audio kung hindi nyo maintindihan na halos, di ba? Pero, sige. Idiretso na natin. Lagay na natin sa English. Di ba? Yan. At i-start natin at i-fast forward na natin, syempre. Para hindi na tayo mag-explain-explain pa na napakahaba. At pagkatapos natin i-set up, ay syempre, lalabas na yung kanyang interface, user interface. So, ayan na, finish na siya. Yan yung inaantay natin. Wow! Di ba? Ganun lang kadali, pero it takes a long time. <laughs> Nung sinet up ko to, syempre, di ba? Connect-connect pa natin sa kung ano-anong uh, application natin or accounts. Google account, something, Facebook, di ba? Para ma-secured, ayan. Yan lang yung mga ano niya, pre-installed na, pre-installed na apps. Oh, scroll, scroll lang tayo ha. So, ayan, yung U S B C at syempre yung SIM tray at SIM E, eSIM, di ba? At saka yung pen niya, S Pen. So, ito ay first time lang akong gumamit nitong S Pen na to ha. So, syempre, pasensya naman sa inyo at syempre, ignorante ang inyong tito. Ayan, may hello pa nga at may smiley. So, tinuturuan na tayo ni Samsung paano gamitin ang kanyang S Pen. Syempre, sa mga bobo na katulad ko, mm, ayan. Try-try lang, di ba? Ayan o. Dot-dot lang, boy. Ayan. So, never mind na lang yung aking paggamit kasi first timer nga, di ba? Beginner. So, ayan o. Pindot lang ako ng pindot dyan, guys. Oh, hanggang sa next. Tapos, hindi ko naman intindihan. So, aralin ko na lang yan in the long term. So, yun lang guys, no? Kung bago pa lang kayo dito sa channel to, please consider like, share, and syempre pasubscribe na rin sa ating channel para dire-diretso pa tayo sa pag-upload ng mga videos at mga vlog, especially galing dito sa Galaxy S twenty-three Ultra. Maraming maraming salamat sa iyong panonood. Hanggang sa muli na video natin. Salamat! Thank you very much. See you on our next vlog.